Amber, hingin mo yung mic mo po. Ay, si Tito Ryan. <laughs> Sabihin-sabihin si Mami sa'yo.
Your hands, everybody. And everybody just clap your hands.
Go, Amber! Go, Amber! Amber, galingan mo! Okay!
Amber daw.
Taking it back to the
Galing mo, baby.
Sayaw!
Amber, kanta muna.
Amber!
Ano ang gusto mo? Kanta muna o kakain?
Kanta muna po.
Kanta muna. Oh, habaan mo yung kanta para makakain kami dito. Ha?
Mayor po.
May bagong dating na taho.
Ay,
Kumakain ba taho?
Damihan mo kanta, mag-concert ka.
Matitikman ba namin yan?
Ha?
Kumakain po ng taho.
Oh, bawal sa bata yun ah.
Pero konti lang po yung ano.
Konti lang? Oo.
Kakanta na po ako eh.
Oh, sige. Anong kakantahin mo?
Um, kampana ng simbahan po.
Ang pana.
Pana ng simbahan.
May pana sa simbahan?
Pana, may pana. Oo, pana.
Ano ba yan? Ano ba simbahan?
Hindi raw.
Ano masakit yan?
Ano? Ang kampana.
Ah, kampana!
Paano ulit?
So, sir, sorry nga, sorry, sorry.
Mali. Ang kampana ay tuluyan nagigising.
Hindi. Isda yan eh. Pampano. Pampano.
Mali.
Mali. Oh, sige, ang kampana. Oh, sige.
Apa.
Sino kumanta niyan?
Ako po.
Ah, oh, sige, doon ka lang. Ah, mahaba ah. Tagalan mo.
Wala po kayong mga kamay. Merry Christmas! Everyone, music please! Ang kampana ay tuluyan nagigising. Ang tayo, lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nagkanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Taon ng panay, tuluyan nagigising. Ang tayo, lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nagkanta na, tayo'y Magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo magkakaroon ng higit na pag-asa.
Mano po, Ninong, mano po.
Salamat po, madami ka salamat.
Man.
Di mo pa tinuloy ito sa Manong.
Bonnie.
Fairness!
Bilis naman.
Oo.
Wala ka bang ano, kantang pambata, yung mahaba?
Bitin, bitin.
Meron po.
Oh, ay, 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 ay.
Yan, yan, meron pa, meron pa, bossing, meron pa.
Pambata, pambata, ah.
Ang bata.
Sige.
Um, kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus, pati na ang thirteen month pay, para lahat okay na okay.
Love you, T V J!
Tuloy, tuloy! One more time, one more time.
Iba, iba letra mo ah.
Kaya, eh,
Ano ba letra mo? Ano yung sinabi mo?
Pambata.
Ibigay mo na.
Kaya, kaya't ibigay mo na ang uh, kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus.
May Amber ako narinig. Oh.
Oy, Tito Sen, oh!
Oh, Tito Seno!
oh.
Tito Sen!
Tito Seno, inaano ka ni Amber.
Hindi na Christmas bonus. Bigay mo na, Tito Sen.
Thank you, T V J.